Dahil sa pinag-aagawang lupa ng isang kumpanya at ng mga residente ng isang barangay sa Nasugbu, Batangas, nangangamba ang nasa limampung libong naninirahan doon na sila'y mapapaalis. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Bitbit pa ni Aling Connie ang kanyang Certificate of Land Ownership Award o C L O A at kanyang mga resibo sa mga binayad na buwis sa pulong ng mga residente ng Barangay Aga sa Nasugbu, Batangas. Nasangkot kasi sa isang land dispute ang kinakatuyuan ng barangay. Pero sa kabila ng mga dokumentong dala ni Aling Connie,
Malaking pangamba sa isang kagaya ko na isang araw may dumating na demolition team dito sa lugar namin na wala kaming kalaban-laban.
emosyonal din siya habang ikinikwento sa P T V News ang kanyang takot na mawala sa kanila ang lupa kung saan nakatirik ang kanyang bahay. Lalo pat ito lang raw ang natitirang alaala niya sa kanyang mga magulang.
Dahil ito ay dugo at pawis ng mga magulang ko na ibinigay sa amin. Tapos ganito na lang ang mangyayaring kabalitaan para sa amin, na sila ay kukunin ang aming mga kinatatayuang lupa. Kaya sana naman po huwag kaming pababayaan ng ating mahal na Pangulo.
Base sa mapa na ibinigay ng Barangay Aga sa P T V News, nahahati ang kabuang lupa sa tatlong hasyenda na inaangkin ng Rojas and Company Incorporated. Walong barangay ang sakop nito at nasa limampung libo ang populasyon. Lahat ng kulay berde sa mapa ay mga barangay na kukunin ng Rojas and Company at ang malaking bahagi na sakop ng kulay berde ay sa Barangay Aga na may mahigit walong libo ang populasyon. Pangamba ng kapitan sa barangay kung sila'y paaalisin ay posibleng mailagay pa sila sa malayo at mabundok na lugar.
Mahirap po ang, uh, ang pagtatapunan sa amin, walang maayos na daan, walang maayos na sapat na supply ng kuryente, supply ng tubig. O kaligtasan namin doon, hindi namin ma, ma, masisigurado.
Kaya naman panawagan niya sa kasalukuyang administrasyon.
Sana po kami ay inyong matulungan at sa totoosin lang po, uh, sa, ma, sobrang dami po maapektuhan sa amin. Unang-una po ang mga, mga bata, mga matatanda, mag-aaral. Hindi po namin ma hindi po namin ma malalaman kung paano po kami magsisimula ulit kung kami mapapunta po sa ganun pong lugar.
Iginiit naman ni D A R Undersecretary for Legal Affairs Napoleon Galit na naresolba na ang isyu. Batay din sa kanilang tala, nasa one thousand three hundred sixty-five lang ang mga magsasaka na mabibigyan ng farm lots dahil sila ang mga nakapagparehistro tatlumpu't tatlong taon na ang nakaraan.
I rendered the decision na fifty-fifty, win-win, fifty percent for the farmers, fifty percent for the Rojas. Nevertheless, uh, nagbigay ako ng status ko muna kasi may mga farmers na nasa may highway. Magki-create na lang ako ng tinatawag natin, Noel, na parang home lots.
Dagdag pa ni Galit, alam ng kanilang ahensya na maraming mga establishmento ang nakatayo sa Barangay Aga. Batay sa kanilang tala, mayroon lang itong one hundred fifty registered farmers. Pero tiniyak niya na hindi naman agad papaalisin ang mga residente na hindi magsasaka pero nakabili ng lupa. Magkakaroon muna ito ng masusing pag-uusap at konsultasyon sa mga residente at Rojas and Company Incorporated sa pangunguna ng kanilang ahensya.
Kakaroon pa yan sila ng mediation. Yan ang sinasabi ko dyan sa D A R at saka sa may-ari, the Rojas side, na magkaroon kayo kako ng ano kasi maski na sa execution na final ng decision, meron pa rin yan mediation.
Tiniyak din niya na hindi naman agad-agad ipapatupad ang demolisyon sa mga apektadong lugar dahil magsasagawa pa ng parcelization o paghahati-hati sa farm lots. Paliwanag niya, may karapatan mamili ang may-ari ng lupa sa lugar na kanyang gagamitin alinsunod sa Republic Act sixty-six fifty-seven o C A R P Law. Samantala, sinubukan ng P T V News na kunin ang pahayag ng Rojas and Company Incorporated at ayon sa isa sa kanilang mga abogado na si Attorney Irene Grace Villadolid, susunod ang kanilang kliyente kung ano man ang ipag-uutos ng D A R.
Kung pinasagot lang naman kami kung ano yung mga, kung anong side namin. Sinagot lang naman namin. Tapos um, sinabit na namin sa D A R kung ano yung decision. So regarding kung ano yung status nila as of now, wala talaga kaming masasabi. Kasi kung ano lang yung decision ng D A R, pa-follow lang namin.
Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.